Hello mga kababayan, ito yung evaporator ng Toyota Fortuner 2019, no? Imagine, oh. Oh. May mga balahibo na rin ang aso.
No?
So ito, Pag ganitong sitwasyon, pag mahina ang buga ng hangin, ang aircon nyo, yun, yung iba, sobrang dumi na.
Kaya pigil na pigil na.
At saka ito, tingnan nyo, makikita nyo, may mga balahibo na ng aso, okay? Pero ito, may leak to, walang lamig to mga kababayan. Sandali, sandali, sandali. So dito yan sa likod. Nakalas na rin yung condenser. Ito na lang itong evaporator sa harap. Okay, abangan nyo yung pag-leak test namin dito. 100% may leak to. So yun na, kinakalas na. Kaya tandaan nyo mabuti mga kababayan, pag humina ang lamig ng aircon, huwag nyo ugaliin na magpakarga ng freon. Kaya yun ang palagi nating nire-remind sa inyo dahil kami halos araw-araw ito yung ginagawa namin para, ayun, may idea kayo. Alam nyo na yung gagawin nyo. Umpisa pa lang, pahanap nyo na yung problem. Akala nyo, pag nagpakarga ng freon, makakatipid kayo. Mapapagastos pa kayo tuloy dahil once na nagpakarga kayo ng freon, lalamig pero mawawala rin. Di sayang. Kaya ang mabuting gagawin, hanapin na, isolve na ang problema bakit nawala ang lamig. So ito, walang freon to ha, zero balance, 100% may leak to. So abangan nyo, ililigtas natin itong evaporator sa harap. Okay? Hello mga kababayan, ito tips, itong Toyota Fortuner 2019 model, biglang nawala ang lamig ng aircon. Ngayon ang ginawa namin, niligtas muna namin sa labas, wala kami makita. So ito, binaba na namin tong evaporator sa likod, evaporator sa harap, at saka ito condenser. Yun, isusunod namin yung compressor, ibababa na rin namin. Tapos ito na. Ito yung dahilan bakit nawala ang lamig ng aircon. Ito yung evaporator sa harap mga kabayan, ayun, oh. Operation, kunti na lang yun, oh. 125 PSI na lang. So ito ang dahilan bakit nawala ang lamig ng aircon. Kaya tandaan nyo mabuti mga kababayan, oh. Hindi naman mawawala yung lamig kung walang problema. Ayun, oh, ang lakas ng leak, oh. Oh. So, yung ibang na ano namin, nahinang, pero pag hinang, naglilipat-lipat na. Ito, nasa ilalim yung ano niya, sa leak niya. Yun, papalitan na natin to, much better, palitan na natin para pares na walang abala. Dahil siyempre, 2019 model to, ano, 5 years na rin, mahinang klase na rin to. Kaya ito ang dahilan kaya nawala yung lamig. Huwag ugaliin na magpapakarga kayo ng freon mga kababayan. Pag nawala yung lamig, kailangan umpisa pa lang, pahanap nyo na para hindi na masira yung compressor. Dahil pag ganyan na may leak, si compressor maubusan siya ng langis. Okay? Kaya tandaan nyo mabuti ito. Palalamigin natin to guys.